O ngayon, maliban kung bigyan ninyo ako ng garantiya, haharapin ko ang kasong yan. Simpleng-simple po ang mga kasong yan. Lalo na puro mga sinungaling ang kaharap namin. Mga kababayan, mga kapatid sa Panginoon, sa Kingdom Nations, sa buong sanlibutan, at sa lahat ng aking mga kababayan dito sa ating bansang Pilipinas at mga O F Ws na sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay merong mensaheng ipaabot ngayon sa mga nangyayari sa ating bansa at nangyayari po sa akin sa K O J C at sa lahat ng mga pangyayaring itong hindi natin inaasahan na ito'y mangyayari ngayon sa ating bansa. Hindi ko po inaasahan na, na aabot sa ganito ang mga pangyayaring ito, na aabot ako sa ganitong klaseng panahon na ang mismong umuusig sa akin ay ang aking sariling bansang Pilipinas. Mga kaibigan at mga kababayan, uh, ito pong aking kinakaharap ngayon. Paliwanag ko po sa inyo, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple case lang po ito na apat ng taon nang nakabinbin dyan sa D O J. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Pagkatapos ito ang ginagawa, ginagawa ngayon na sangkalan upang ako ay kanilang habulin. Mga kaibigan at mga kababayan, uh, umiiwas po ako sa pangyayaring ito dahil hindi po katulad ang kasong ito ng kanila ni Congressman Teves at ni uh, General Bantag. Hindi po. Si General Bantag at si Teves ang, ang kumakalaban po sa kanila ngayon at humahabol ay ang, ang, ang gobyerno lamang ng Pilipinas. Ang sa akin po ay complex, complicated, sapagkat meron po akong ginawang kaso sa Amerika. Ang gumawa ng mga kasong ito ay yung pong mga magnanakaw dito sa bansang kaharian na nung sila'y nahuli, lumayas at nag-iwan ng kaso kasi mga abogado po yung dalawa doon. Pagkatapos iniwan nilang kasong ito na ginamit nila itong alias Amanda para ako po ay magkaroon ng kaso dito at dinamay pa yung lima kong kasamahan na puro inosente. Simpleng kaso lang po yan. Napakasimple. Kung wala po uh, nangingialam ang bansang puti, Harapin ko po lahat yan. Napakasimple po ng mga kasong yan. Napakasimple po niyan. Kaya lahat ng pang, na ginagawa nila sa Kongreso, sa Senado, puro po yan patibong. O hindi ko alam kung ang two million dollars, which is one hundred ten million pesos, nasa kamay na ng mga atat na atat na ito uh, na, uh, na maging award nila. Kaya atat na atat silang ako ay kanilang madampot, mahuli. O, nakikinig ngayon ng P N P, N B I, C I D G. Baka hindi niyo alam ang mga bagay na ito, na kayo ay uh, sumusunod lamang uh, at uh, hindi niyo alam ang mga bagay na ito na sinasabi ko. Dapat malaman ninyo na itong kaso kong ito complicated sapagkat dalawang bansa ang nagkasabwat. Bansang puti at bansang Pilipino ang nagsabwatan para ko'y damputin, at ang endgame ay extraordinary rendition, which may be kidnapping and which may be assassination. At ako ay very inclined ako na assassination talaga ang mangyayari sapagkat para bang iniisip nilang ako ay mayroong kinalaman sa politika dito at ako'y hadlang sa kanilang mga plano na politikal. Ay hindi ko po kasalanan maging kaibigan ko si Pangulong Duterte. Bata pa po kami, magkaibigan na kami. Prosecutor pa lang siya, magkaibigan na kami. Hanggang ngayon, hindi ko po kasalanan yon, hindi rin niya kasalanan yon. Bakit ninyo ginagawang kasalanan para sa amin yan? Hindi ko rin kasalanan naging politiko siya, at hindi ko rin kasalanan na ako ay naging isang ministro ng kingdom at lumago sa buong sanlibutan. Hindi ko rin kasalanan yon. Ngayon, ginagawa ninyong kasalanan sa amin yon. Eh, problema po ninyo yon. Ngayon, ako po ay hindi nagtatago sa kasong itong napakasimple. Malayo po yun. Kayang-kaya ko pong harapin yan. Eh, kaya ko nga harapin ng, sa Amerika kung dadaan lang sila sa tamang proseso eh. O ito pang sa aking sariling bansa. Naging complicated po ito sapagkat ang lahat ng ginagawa nilang ito, patibong po. Bakit ginawa nilang bailable dito sa Davao? Para ko'y lumitaw at pumunta doon. Tapos naghihintay yung Sergeant at Arms na may warrant of arrest. Dadalhin din ako sa Maynila. Pagdating doon, eh, yun po ang endgame. Extraordinary rendition pa rin. Babagsak pa rin ako sa kamay ng mga puti. Gusto ko man o hindi. Eh, dito nga sa aking compound, sinusurveillance ako kung paano nila akong pasukin. Lalo na kung akong kusang loob pupunta doon na para kang manok na pumunta sa bitag na alam mong bibitagin ka. Kaya hindi po ako nagtatago ng dahil sa ako'y may kasalanan.
O kaya ang aking mga kasamahan na kawawa naman, tingnan ninyong ginawa sa kanila, o pinasuot ng orange na para bang may mga kasalanan na sila, eh sapagkat yan ay proseso, eh nagpapasakop po kami, law-abiding po kami for uh, nation building po ang aking pakay. Ang aking po ministry mapayapa. O, walang nangingialam po. Kami ay tumutulong sa ating bansa. Alam po ninyo lahat yan. Hindi ko na dapat i-explain lahat sa inyo yan. Ngayon, bakit po ako ay hindi pupunta doon? Simple lamang po yan, bailable eh. O, pagkatapos, simpleng kaso pa. Pero ang endgame, dadalhin ka rin sa Maynila. O, dadalhin ka rin doon. Hindi ka nila maku, hindi ka nila mapa, ma, hindi ka nila ma, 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 mapapunta doon sa Senado. Ganito yung kanilang endgame. Doon pa rin ang bagsak ko. Ang, ang katapusan, extraordinary rendition pa rin. Babagsak pa rin ako sa kamay ng mga puti. Mga kaibigan, yan po ang iniiwasan kong mangyayari sa akin sapagkat I am preserving myself. Ito po ay uh, wisdom ng Panginoong Diyos to preserve myself. Iniingatan po ako ng Ama na hindi ako pupunta sa patibong ng tao para mangyari ang kanilang gustong gawin sa akin na kanila akong uh, bawian ng buhay sapagkat ako'y hadlang sa kanilang mga plano. Yan po ay pag-iingat ng banal na Diyos sa akin. Gusto ninyo akong lumitaw para harapin ang lahat ng ito? Ito po ang kondisyon ko. Oh, bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang F B I, ang C I A, ang U S Embassy. Oh, bigyan ako ng garantiya ng Presidente ng Pilipinas. Bigyan ako ng garantiya ng, uh, ng uh, Secretary of Department of Justice, Boying Remulla. Written po yan, ha, written. Bigyan ako ng garantiya ng P N P head na si Marbil, General Marbil. Bigyan ako ng garantiya ng N B I head at C I D G. May garantiya na hindi mangingialam ang Amerikano at walang mangyayaring extraordinary rendition. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas, maging Pasig man o maging dito man. Uh, pagkatapos, si Hontiveros dyan sa Senado, uh, Ihinto mo na ang iyong moro-moro na uh, hearing. Dumiretso ka na sa korte. Tulungan mo yung mga sinungaling na mga witnesses na yan na gumawa na sila ng affidavit sapagkat idagdag mo na yan sa kaso. Doon din ang bagsak natin, kaya doon ka na pumunta. Huwag ka nang magpa-arte-arte pa dyan sa, sa, sa Senado. Ang dami mong arte. Ako ang ginagamit mo. Ginagamit mo uh, para ikaw ay pumunta sa mas higher position. Alam ko na ang galaw mo. Alam ko na yung style mo. Puro sinungaling yung kasama mo. Sa sino ka? Kung ikaw kumuha ka ng sinungaling na mga witnesses, ano ka? Di ba sinungaling ka rin? Kaya, huwag ka na mag-inarte dyan. Pumunta ka na doon sa korte, sapagkat hindi ka naman korte. Ngayon, kung gusto mo ako talagang pilitin pumunta riyan, eh, gumawa rin kayo ng, uh, ng nararapat. Yung seventeen conditions ko, harapin ninyo yon para pantay tayo dyan sa Senado mo. Eh, malabo nang mangyari yun eh, kasi moro-moro na lahat ang ginagawa ninyo. Extraordinary rendition pa rin ang bagsak natin. Bagsak pa rin yan, nasa kamay ako ng mga puti. Yun pa rin ang endgame. Eh, hindi ko alam kung ang two million dollars ay nasa kamay na ng mga taong itong atat na atat na ako'y kanilang madampot, makuha, at sila ang makikinabang sa perang ito. Hindi ko alam. Ah, pero yun ang endgame na alam kong mangyayari. Kaya umiiwas ako sa injustice na yan. Kung hindi po ninyo magbibigay sa akin in a written form ang mga kondisyones na ito mula sa Office of the President, mula sa Office of the S O J, mula sa Office of the P N P, and the uh, N B I, and the C I D G, eh, hindi po niyo makikita ang pagmumukha ko. Kung ako, i-mamanhunt ninyo tulad ng sinasabi ninyo, na para bang ako'y talagang kriminal, hindi naman ako drug lord, hindi ako sumisinghot ng drugs, hindi ako drug lord, wala akong, wala ako dyan. Itong kaso lahat na sinabi sa akin na puro accusation, akusasyon po lahat yan, gawa-gawa lahat yan. Tapos ginawa na ninyong totoo. You tried me by publicity. Trial by publicity ang style ninyo kasi wala kayong, wala kayong, wala kayong laban sa korte eh. Hindi kayo patas makilaban. Ito naman bayarang media, pagkakasinungalingan, pagkakasiraan, aba, nandoon kayong lahat. Pero yung rally namin, kahit isa, wala kayong kinover. Pagka mabuti, wala kayong kinocover. Lahat ng binabalita niyo sa akin, puro masama. Kay si, masasama din kayo, bayaran kayo ang tawag ko. Sorry ha, media, kasi may media rin kami, eh, ang S M N I. Hindi niyo mabili yan eh. O, ngayon, ginugurgur ninyo dahil hindi niyo mabili. O ngayon, maliban kung bigyan ninyo ako ng Garantiya na hindi mangingialam ang mga puti, F B I, C I A o sino paman sa kanila. Haharapin ko ang kasong yan. Simpleng-simple po ang mga kasong yan. Lalo na puro mga sinungaling ang kaharap namin. Dokumento po ang nasa aming mga kamay. Bakit hindi ko haharapin? Umiiwas po ako dahil ang playbook ninyo alam ko. Ang katapusan is extraordinary rendition. Mapasakamay ako ng mga puti, magiging claro em recto number two ako, mamamatay ako sa kanilang kamay, i-announce sa buong sanlibutan, heart attack ang ikinamatay ko. Pero patay na ako. Yan ang endgame ng playbook na ito. At hindi ninyo yan pwedeng ipagkaila. Maliban kung ibigay ninyo sa akin ang garantiyang aking hinahanap, hindi po ninyo ako makikita.